Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, unang tagpo natin. Kulambutan kaagad. Ayos, napakaganda agad ang sampul natin. Yung mamahalin kaagad ang natatagpuan natin. Ayun, gitik. Ayos, ganda ng binamano. Gitik kaagad. Sana sunod-sunod na ang kulambutan. Yun, mga kasyokoy, magalaw ang ilalim. At ito, kanuping. Yun, gitik. Ah, kala ko na gitik. Medyo nagpapagpag na ang kulapo. At ito. Ohoy, kulambutan uli. Ayos, saka dalawa na tayo. Pasiguruhin natin. At medyo malaki-laki ito. Ayun, sapul. Yun, medyo nasamaan. Nag-iba ang kulay niya. Hindi siya nagitik pero parang nabungaw. Ayan, napakalaki. Siguro mga 3 kilo na ito. Malalaki na ang kulambutan ngayon. At ito. Oops! Kulay puti. Ohoy, manala. Siya ito yung manalang araw. Ayan, napakalaki nito. Hanapan ko sa panabi. Baka may kasama pa. Wala, nag-iisa. Minsan kaya dalawa ito mag-asawa. Dapat iikutin mo yung paikot niya. Minsan nasa katabi lang. Ayan, tinatanggal yun niya yung ano, yung kasama ko yung bato-bato na tinanggal niya sa ilalim. Ayan, para bilo siya maglabas. Ayan, at susungkitin niya. Ayan, sinusungkit na. Yan, kinikirkiliti lang yan. Lalabas at lalabas yan. Ay na, lumabas na isang galamay niya. Pag lumabas na isang galamay niya, dire-diretso na yan. Ayan na. Yun, lumabas yun, napakalaki. Oh, inagawan pa ng pana. Oh, inagawan ng pana yung kasama ko. Ando na. Nagpambuno na yung dalawa, ando na. Ayun, hinabol yung kasama ko. Ayun, nagginto. Ayan, napakalaki. Mga 4 na kilo ito.
Ayun. Nasalo nung kasama ko. Tutusukin na siya. Tara na. Ayun na, tinusok na. Yun, namuti na. Ayan, patay na yan dyan. Nanghina na. Ayan. Medyo buhay-buhayin pa siya. Ayan, tutusukin na siya dyan. Patay ka na dyan, mamumuti na lang. Pag nasintro ang pinakang utak niya, naputi na lang bigla. Ayun, nahawakan na siya sa ulo. Yun, patay ka na dyan. Ayun na, oh, namuti na. Hindi na, patay na. Sana makamandala pa tayo sa parteng unahan. At para magaraganda ang pangdurdugtong natin. Kwartang linaw na ito. At ito, ohoy, alimango. Yun, mga kasyokoy, nakatagpo tayo ng alimango. Ayos. Malaki. Napakataba nito. Iisa lang ang pangsipit niya. Ayun, susuot pa yata. Yan, napakalaki. Ito ang alimango. Matapang. Ayan, parang nanlalaban. Ano na, inaano namin ng pana, dinidiinan. Nanlalaban siya. Napakalaking alimango. Ayos ulam na ito. Pampahiwit. Pag high blood, hiwit. Yan, nakuha natin. Natanggal na yung sipit niya. Pagdiin nung pana, ayan, napakataba, babae. At ito, manitis. Yung may balbas. Ayun, sapol. Napakataba nitong prituhin. Tapos lalagyan ng ketchup. Oops. Ohoy! Lapu-lapu or suno. Napakamahal nito. Lalo na kapag buhay, mahal daw ito pag buhay. Bubuhayin pa baga siya dito sa pana kong ito? Gitik ka ngayon. Ayun! Oh, gitik. Mabuhay ka pa dyan, swerte mo na.
At ito, talagbago. Alanganin, nakatalikod. Dito tayo sa may parteng harapan. Ikutan natin. Oops, nasa na kaya? Uy, nandun. Sapul ka? Yun, tinamaan. At sana makabalatan pa tayo. At kulambutan. Ito, alatan. Oops! Ayun, tinamaan pa. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Parang wala tayo natagpo na balatan ha. Oops! Alatan uli. Sapul ka. Yun, tinamaan. Hindi siya nagitik. Ang hirap hanapin ng kulambutan. Ay, ito ang kulambutan. Ay, ito na. Ayos. Sunod-sunod na yung kulambutan natin. Pasiguro. Sapul ka, gitik ka. Yun! Uy, di lumampas yung pana ko. Pero nagitik. Ayan mga kasyokoy. Hindi lumampas pero gitik siya. Damputin na lang natin. Ayan, napakalaki. Mga 2 kilo. Handa lang ang langoy para makatagpo tayo ng balatan. Ito, talagbago. Walang kaasawa. Sapul ka ngayon. Ayun, yun, tinamaan at nakuha natin. Walang balatan yata dito sa bahurang ito. Hindi tayo makatagpo ng balatan. Sana makabalatan tayo para magaraganda ang pangbigas. Ito. Oops, talagbago ulit, dalawa. Ayan, unahin natin ito. Yun, sapul. Oops, yung isa pa. Nagitik natin yung unang pana. Yung isa, hindi umalis. Sapul ka. Yun! Yun, at nakuha natin parehas. Kwartang linaw na ito. Sureball na nito ang pandurdugtong. At ito, uy, kulambutan na naman. Ayos. Sunod-sunod ang kulambutan natin. Papasiguruhin natin to. Gitik ka. Oops, mukhang nagtalikod. Alanganin. Yung sapul. Hindi nagitik.
Makulambutan dito sa bahurang ito. Balatan, wala. Maganda sana kung may balatan. Oops! Ito! Manitis. Yung may kulay ang parteng buntot niya, may guhit na itim. At ito naman. Oho! Nakabalatan na tayo. Ayos, mga kasyokoy, nakabalatan na tayo. May balatan pa mo pala dito sa bahurang ito. Ayos, babayaran na ito ng 300. Oops! Balatan na naman, dalawang sunod. Ito, medyo malaki-laki, 350. At hanap ulit tayo. Ito, balatan na naman. Yun, sunod-sunod na yung balatan natin. Tatlong sunod na balatan. Ay, kwartang linaw na ito. Sureball lang pambigas natin. Yun, at ahon na rin tayo, mga kasyokoy.
Ayos ang huli ni Kasyokoy na kulambutan.
Yun, ayos man.
Alimango pa.
Ayos pa yung unang balitaw natin.
Kwartang linaw na ito. May mga balatan pa. Malaki na yung kulambutan na yun, no? Gusto ko na. Laki na. Yeah.
Ayos na naman ang mandurdugtong nito.
350 again.
Itik na ito. Yung sipit na ron.
Ito guys, ang pugita dito, 210 ang kilo. Mga 3 kilohin. Sa estimate ko. <laughs> Puro estimate.
Ma-dive pa kami isang dive. Madagdagan pa lamang itong mga kulambutan at pugita. Dati lang, hanggang dito na lang muna itong una nating dive. Ito guys, yung mga kulambutan.
Yun, mga kasyokoy. Ma-dive pa tayo ng isang dive.
Ano, bawal na.
Hanggang dito lang muna ang ating dive.
Makarga.